Okay, mic check, mic check. Ito na po ang ating panonoodin uh, galing sa Balitang Pinoy T V. Nasa description niya na ito ang title, Lagot ngayong October twelve. Aba, may bago. Grabe to, just now, breaking news, B B M. B B M. <laughs> Delikado dito, sama-sama na. Ano kaya to? Ito, baka rally na naman ito, no? Uh, sana payapa. Kasi yung mga nakaraan, nang may nanggulo eh, no? Sabi yung mga nanggulo daw, yung mga taga-kabila din eh. Para lang isisi. Sa mga rapper naman dyan, kung kayo sasama, eh, sana ho, umiwas na rin kayo sa gulo, no? Para dire-diretso po yung pananawagan ho natin. Kung ano man ang pananawagan. Ako, Marcos resign talaga eh. Okay, panoorin ho natin ito ng sabay-sabay.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright. Okay, update tayo. Anong meron ngayon?
Ano ang magaganap sa October twelve? Yan po ang matinding tanong. Ano ang meron sa October twelve? Okay? Ano niya ha? Matindi to. Sobrang laman na ito. At ito, bumabalik na po. Konti na lang, konting-konti na lang. Ha? Talagang mapaparesign na yan si Bongbong Marcos. So pakinggan po natin at bibigyan natin ng komentaryo ito.
Kaya ba talaga?
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Wala namang kasi sa katinuan mag-isip yun. Magre-resign ba yun?
Ito po ang ating pag-uusapan for today. B B M, nagbago ng isip.
Uy.
Ayan, ito maganda rin to. Meron tayong intel, sinabi sa atin, ha?
Oh.
May switching.
Oo.
<laughs> May switching. Nako, ma'am, pag-usapan natin.
Sabi nila ang switching na mangyayari eh, kung sa Senado, lalagay daw si Kiko. <laughs> Pangit na ngayong nangyari, papapangitin pa lalo nila. Ah, tingnan natin, tingnan natin.
Risa, ang next chapter. Ayan. Ha?
Ooh.
Si Risa Hipokrita ang next chapter. Pangapat, ano ang magaganap sa October twelve? Yan po ang
Ayan, maganda yan, maganda. Ako, excited ako dun kay ano rin, kay Risa Hontiveros kasi tumitrending na naman siya ngayon, ano.
matinding tanong. Ano ang meron sa October twelve? Okay? Paalala lang po ha, pagpasok nyo pa lang, i-like nyo agad itong video na ito. At sana doon sa mga hindi ko pa po muling subscriber, sana po ay mag-subscribe kayo. Pakicheck nyo lang po kung nakasubscribe. Pagka hindi po, eh sana konting lambing, mag-subscribe po kayo.
Alright.
Hindi na po natin pagtatagalin. Dediretso po tayo agad-agad sa ating topic dahil kay Coach Oli, bida ang balita.
Yes.
Eto muna. <laughs> Pag-usapan natin. Grabe talaga itong mama na to. Ito po, talagang viral itong ano niya, ha? Matindi to. Sobrang laman na ito. At ito, bumabalik na po. Konti na lang, konting-konti na lang, ha?
Ano kaya meron?
Talagang mapaparesign na yan si Bongbong Marcos. So pakinggan po natin at bibigyan natin ng komentaryo ito.
My fellow citizens, our President Marcos no longer served the interests of the Filipino people, but rather the interests of his family and his political allies.
Mm. As usual, <laughs> si Marcos, ang interest niyan, pamilya niyan. Eh baka nga mamaya, ang interest lang yan si Marcos, nasa, nasa alapaap lang yan eh.
Oo.
Oo, basta yon. Pero ito, gusto ko lang balikan ha.
Dati nga ano eh, ang sabi-sabi may gold daw siyang, ah, ipamimigay. No, may mga nagsasalita patungkol dyan eh, no? Ito may gold, Tallano gold, chata, ano ba, no? May, mayaman daw ang Marcos, ah, bibigyan daw bawat isang Pilipino, mga ganyan-ganyan. <chuckles> Yung pala, yung pala ano, no? Kwak-kwak. Kwak, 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 wa, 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 wa. <chuckles> Tapos ano pa mag-isip, ah, ba, aligaga, ano? Parang anga-anga, mas malala pa kay Leni Robredo. Mama Lenlen, shout out po. Love you. <chuckles> May mas malala pa po pala sa inyo. <chuckles> Wala ito. Pero mo nagbenta ng twenty pesos na bigas eh, no? <chuckles> Yung mga ibang, ah, sangay ng gobyerno nagbigay na. May uh, talagang nagbigay ng tulong. Ito nagbenta. Ang galing. <chuckles> Tapos yung ibinentang bigas, ewan mo kung makakain o hindi. Kakahiyang presidente to. Kaya bilib talaga ako sa mga nagtatanggol dito eh, no? Himod talaga ng mga dumi sa kuko eh, no? Sinisipsip nito yung mga dali. Imaginin mo ah, kung ga-, kung maging literal yung sinasabi ko. Parang yung mga daliri ng Pangulo, sinisipsip nila bawat isang daliri. No? Yung mga nakaupo na nagtatanggol kay B B M. Ganon na ganon. You know what I mean, man.
Yung bang, for how many years? Since nineteen eighty-six, ilang taon yon?
<clears throat>
Pinagtiyagaan nila, inasam-asam nila, pinangarap nilang makabalik para maibangon ang, pagka, ang kanilang pangalan.
Oo.
Pag binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon, mabago ang lahat ng ating kamalian.
Mm.
Let's not mess it up. Kasi if we mess it up, wala na po tayong pag-asa.
Mm. Kumbaga ito na yung huling pagkakataon sana para sa inyo. One is enough na nga eh. Ito binigyan kayo ng chance para palinisin yung pangalan ng Marcos. Pero imbis na luminis yung pangalan, binurara mo. Nakakahiya. Ang daming nanggagalaiti sa presidenteng ito kasi hindi marunong mag-manage bilang pangulo, laging napakalinis kasi nga naghuhugas lagi ng kamay.
Kaya da- dapat ano, grab natin yung opportunity. Si Bongbong, instead na binangon, isipin mo ha, yung kanyang political position, napakaganda nun.
Kaya nga eh.
Una, naging presidente ka. Pinagbigyan ka ng bansang Pilipinas, maging makabawi sa iyong pangalan. Tapos, katandem mo, Duterte.
Yes.
Ang ganda ng posisyon ni Bongbong Marcos.
Oo. Akala ko nga noon ganito mga kapatid, no? Pagkatapos ng Marcos, Duterte ulit. Pagkatapos ng Duterte, Marcos ulit. Ganun sana, no? Paghaharian nyo yung Pilipinas na pagandahin ang ekonomiya at mapalago ang ating Pilipinas kung mahal. Pero imbis na kumampi ka doon sa Duterte, ang ginawa mo, binurara mo ang Pilipinas.
Wala akong alam eh. What should I do that? Binurara mo ang Pilipinas. Tanga-tanga na lang talaga yung hindi naniniwala. <laughs> Biruin mo bagyo. Hindi na raw sumusunod sa schedule. Bobong pucha. Ang tumatak talaga sa isip ko nito yung mga katatanim lang tapos ano, anihin agad yun. Yan, yan yung mga naiwan sa utak ko. Eh, ewan ko ba kung ba't ganito to. Tas may, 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 may pakana to eh. Matagal na yung video na yun pero ewan ko parang inulit-ulit o nire-upload o binago ulit ng design. Yung balde, buhusan ata siguro ng tubig yun tapos paglabas malinis na tubig na pwede nang inumin. <laughs> Parang project lang ng mga bata sa mga high school, no? Parang sa mga science na pag lumabas, eh, lilinis na yung tubig, pwede nang inumin. Ang laki-laki ng budget ninyo. Ang laki-laki ng budget ng Pilipinas, tas ganong, ganong machine lang ang kaya mo. Takte naman. Sino mo nakapanood nun, no? Na may machine-machine sila na, ah, hindi pala machine yun, ano? Yung ano lang, balde lang, tapos maruming tubig, tapos papunta magiging malinis, pwede na daw inumin. <laughs> Mineral na nga uso ngayon inumin eh. Grabe mag-isip eh, no? Hindi mo alam kung saan manggagaling. Ano ba talagang presidente to? Ba't ewan ko ba? V P Sara, sana nung tumakbo kang vice president, hindi ka na lang nakipag-alyado rito, no? Sabagay, mananalo pa rin eh. Bubudol nga eh. Wala, kasalanan din ng tao, no? Kasi nga, nabudol, nagpabudol. Sila Coach Oli, sila Banat By, ayaw talaga kay B B M. Ako naman, eh, tanga-tanga din ako. Pinagtanggol ko din to dati. Kala ko okay eh. Pero syempre, bukas pa rin ho ang ating pag-unawa. Humihingi ako ng paumanhin sa mga nahikayat ko rin na iboto to. Wala naman palang... Alam niyo kung bakit ano to, parang sunod-sunuran na lang. Sa sarili ko lang pananaw, ano? Kasi nga, meron din siyang sariling baho na hindi pwedeng, hindi pwedeng matuklasan. Kaya, halimbawa ganito, no? Sabihin niya, ayoko na, babalik na ako kay V P Sara. No? Sabihin ng asawa niya, hindi, ibubulgar kita. Oh.
Wala na. Wag naman, sige susunod na ako sa'yo. Yun. Sa tingin ko lang ha, sa tingin ko lang yan. Yun siguro ang pinakaiingat-ingatan niya, kaya sunod na lang siya ng sunod. Eh si V P Sara kasi, walang ginagawang masama. Kaya halos kalabanin siya ng mga buaya. Samantalang siya mag-isa. Oo, maraming kaalyado, maraming nagtatanggol. Pero ang punteriya kasi nila si Duterte, ang ating V P Sara. Kaya yung sa tatay, ganyan ang ginawa po nila, dinala nila sa dahig. Pero ang pinaka-main target nila si V P Sara, pabagsakin si V P Sara. Na magpasa hanggang ngayon, nangangamote sila. Next year, impeachment na naman yan sigurado. Tuloy tayo.
Lahat na po. Kung bagat sa ano, hinain na lahat, sinubo na lahat. Ngunguyain mo na lang. Binaboy mo pa. Diba? Yung, oh, grabe. Andun na sana yung pag-asa niya eh. Diba? Kung hindi siya naging gahaman, kung hindi siya naging greedy, kung hindi siya naging buhaya. Pero dahil sa kanyang kabuhayahan, dahil nagpaloko siya sa demonyo, inuto siya ng demonyo, ayan. Na-miss niya yung opportunities na imbis na kakampi mo doon. Ang ganda nung tandem na yun.
Oo.
Kampi mo na Duterte kung hindi ka nag-asam-asam, manatili sa pwesto at nag-asam-asam ng malaking yaman, panalo ka na sana.
Hmm. Kasi ang mangyayari niyan pagkatapos Marcos, Duterte, Duterte, Marcos, Duterte, Mas-, Marcos, hanggang sa gumandang Pilipinas. No, wala eh. Bobo kasi.
Panalo na, natalo pa. Sabaw na, tumapon pa.
For over three years, we have endured the inadequacies of his presidency, from almost losing Mindanao to secession, to the escalating tensions almost leading us to war, and lastly, to our current problem now.
Ito mo ah. Isa pa to. Dati wala tayong banta ng gera. Tumanda na ako. Ilang taon na ako. Wala ta akong na-experience na banta ng gera. Wala tayong problema sa China. Ngayon may problema tayo sa China. Pumasok lang si Bongbong, may problema na tayo sa China.
The
Di ba? Tapos anong isisisi nila? Duterte. Duterte may kasalanan, kakampi ng China, kakampi ng China. Gulat-gulat si B B M, China at saka U S A, okay naman pala sila. Wala silang samaan ng loob ngayon. Sino ngayon ang magiging kakampi ng Pilipinas pag nagkaroon ng gera laban sa China? Wala. Itong Pilipinas ngayon, binuburara talaga ni P B B M na sinusuportahan naman ng mga, sa tingin ko lang, ng mga binayaran niya. Nila, nila. O kaya ni Tamba siguro. Ganyan. Kaya, hindi naman magtatanggol itong mga ibang vlogger dito kung walang bay-, bayad. Kaya sa tingin ko talaga dahil lang dun yan. May kilala din naman akong umamin na rin na, na bayad. Pero wala na, di na nagbablog yun eh. Di ko na nga rin mahagilap yun eh. Parang umistop na, hanggang wala na, ayaw na. Siguro nagbago na lang ng ano, ng career, hindi na lang din nagbablog yun. Wala na, di ko na mahagilap.
hundreds of billions of flood control funds stolen. Where's cousin, former House Speaker Martin
Ito pa, balikan natin yun. Gusto ko lang bigyan ng ano kasi nakikita ko yung mga vloggers, yung mga trolls ng, uh, ni, ni Bongbong Marcos.
Ang sabi nila dito sa speech ni, ni Kiko Barzaga, apakaganda. Kaya lang, nahalata, pinagtanggol ng China. So halatang halata, pinopondohan ng China si Kiko Barzaga. Grabe, no? Ang laki ng problema natin. Ang laki ng problema natin sa nakawan. Ang laki ng problema natin sa kinukurakot ng mga magnanakaw ng mga buhaya katulad ng nasa picture. Tapos, ang gusto nilang narrative,
Coach Oli, yung nasa picture si V P Sara. <laughs> Hindi, in-edit lang kasi to ni ano eh, ni Balitang Pinoy T V. Pero yung original niya, may sarili siyang ano, may sarili siyang, ah, visual. Na-edit lang kasi ni ano, Balitang Pinoy T V.
pinopondohan ng China si Kiko Barzaga. Grabe, no? Wala, wala silang masilip eh. Dahil kung, I'm sure, sinilip na ng sinilip ng sinilip yan. Hinanapan na ng baho yan si Kiko. Eh, pati nga picture ng mga babae, hinanap sa kanya eh, di ba? Binato sa kanya, hindi apektado.
<laughs>
So wala eh. Kung merong mahahanap na baho dyan kay Kiko Barzaga dati pa. Pati nga yung, yung sinasabing may sapak siya eh. Di ba? Yan ang sinisilip. Wala, hindi umiepekto. Ngayon, abangan ninyo, ang narrative nila pinopondohan ng China. Ga- ganun ang dating. Ang babaw, no? Paano masusolusyonan yung lintik na problema natin sa baha na yan? Kung lagi nyo pinapasok yung China, wala tayong problema sa China.
Alam niyo mga kapatid, temporary close na yung Blue Ribbon hearing patungkol sa mga kurakot. Ngayon, kailan bubuksan yun? Wala na. Ngayon, ini-issue na naman nila yung China-China na yan. Tapos, kasalanan na naman ng Duterte. Binabalahura. Itong mga, mga nabayaran, alam nyo, makikita nyo rin yung resulta ng ginawa ninyo. Huwag sanang magtagumpay yung administrasyong pinagtatanggol nyo dahil hindi nyo rin magugustuhan kapag nanalo yan. Oo, siguro may baka makatanggap kayo ng mga million-million, five hundred thousand, et cetera. Baka malaking pera talaga ang makuha ninyo, lalo na yung mga talagang nakaupong bayaran. Pero kapag nakaupo to, five years, six years, madagdagan pa, twenty years, makikita ninyo ang ating bansa, wala na, sira na. Huwag na sana nating hintayin ganun. Yung mga ka-, karatig bansa natin, mga asensado na. May mga lumalaban para sa kanilang bansa. Dito sa atin, wala eh. May mga bugok-bugok din kasi. Huwag niyong hayaan na manahin ng mga susunod na henerasyon yung bansa natin. Korap na, hindi na maiahon. Halimbawa, maging parang, uh, halimbawa lang naman, ano, maging North Korea, na talagang diktador na, wala na. Wala nang pag-asang magbago. Dahil talagang baliktad na eh, di ba? Ah, masasabi mong huli na ang lahat. Hindi na, kumbaga sobrang kontrol na.
Gusto nyo bang ganun talaga mangyari sa atin? Huwag yung, huwag kayong maniniwala sa mga, mga makabayan na sinasabi nila. Kunwari sabihin, halimbawa, ano, kaya ako nag-resign kasi nag-sacrifice ako. Sinacrifice ko. Diba? Hindi ka naman siguro bobo kung hindi mo maunawaan kung ba't siya nag-resign. Si V P Sara nag-resign ba? Hindi. Pilit niyang ipinagtatanggol yung sarili niya na mali ang sinasabi sa kanya. Mali yung binibintang niyo sa akin. Ang nangyayari po, doon sa mga taga-kabila na tinuturo na may kasalanan sila, nagre-resign sila. Nagiging sacrificial pa sila? O hindi naman kaya, ah, yun nga, nagsasacrifice sila para sa bayan? Dapat magpaliwanag sila, ipakita nila yung mga ebidensya nilang wala silang kinalaman. Ganon.